Totoo ba na nakuha na ng NASA yung kamay ng Diyos doon sa space? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Isa sa pinakamisteryoso at pinaka nakakatakot na lugar ay walang iba kundi yung ating kalawakan. Sa sobrang laki ng ating kalawakan, marami pa tayong hindi nalalaman o nadidiscover dito. Kung nalalakihan na tayo sa ating mundo, wala pa yan sa laki ng ating kalawakan. Ngayon, sa tulong ng NASA, sila ay nagbibigay sa atin ng mga impormasyon o mga kaalaman patungkol sa kung anong meron sa ating kalawakan. Sila yung mga nag-aaral at nagdi-discover pa sa mga kung anong meron sa ating kalawakan na hindi pa natin nakikita. Marami nang napag-aralan at na-discover yung NASA patungkol sa ating space at naging malaking tulong ito para mas magkaroon pa tayo ng maraming kaalaman patungkol sa ating kalawakan. Ngayon, dahil sa mga bagong teknolohiya, sa pamamagitan ng NASA, mas marami pa tayong na-explore sa kalawakan. Mas malayo yung nararating natin sa pamamagitan ng NASA. Isa sa bagong nadiskubre ng NASA ay yung tinatawag na God's Hand o kaya man yung kamay ng Diyos. So ano nga ba ito? Nakuha na ng Dark Energy Camera ng NASA ang isang cometary globule. Ang cometary globule ay isang uri ng black globule o dark nebula. Ang cosmic cloud na ito ay puno ng siksik na gas at mga alikabok na napapalibutan ng mainit na energetic material. Ang mga cometary globule ay kakaiba dahil meron silang mga pinahabang buntot tulad ng mga nakikita sa mga comet. Nakita ng mga scientist sa kalawakan ang cometary globule na ito humigit kumulang one thousand three hundred light years ang layo sa ating mundo. Kung titingnan natin maigi, para itong isang kamay na may inaabot na galaxy. Kaya siya tinawag na God's Hand. Ngayon, di pa rin alam ng mga astronomers kung paano nabuo ang ganitong klaseng cometary globules sa kalawakan. Yan po yung latest na nakuha na ng NASA sa kalawakan na sinasabi na God's Hand. Pero alam nyo ba mga kapatid na ten years ago rin, meron ding nakita yung NASA doon sa kalawakan na sinasabi ito yung kamay ng Diyos. Nakita sa x-ray image ng NASA ang sinasabi rin na hand of God. Kung titignan natin maigi ito, para itong buto ng kamay ng tao. Kaya sinasabi rin nila na ito ay kamay ng Diyos doon sa kalawakan. Nabubuo raw yung mga ganitong klaseng bagay kapag merong sumabog na bituin. So kapag nangyari yon, nakakabuo ng mga malalaking ulap. Ang layo naman nito sa ating mundo ay aabot ng sixteen thousand light years. Ngayon, bagamat God's Hand yung pinangalan ng NASA doon sa bagay na yon sa kalawakan, mga kapatid, hindi ibig sabihin nun ay yun talaga ay kamay ng Diyos. Pinangalan lang ng NASA yung God's Hand sa bagay na yon kasi nga para itong kamay. Pero yun nga po mga kapatid, hindi po talaga yon ang kamay ng Diyos, bagamat ito ay naandon sa kalawakan. Yung mga ganyang klase na nakikita sa kalawakan, isang halimbawa lamang yan ng pareidolia. Ito po ay abilidad nating mga tao na makakita o makabuo ng isang bagay o tao sa anumang mga nakikita natin sa paligid natin. Ito po ay isang imahinasyon natin psychologically. Halimbawa na lamang kapag tumingin tayo sa ulap, marami tayong mga nabubuong mga imahinasyon. Pwedeng ito ay mukha ng tao, hayop, o mga bagay doon sa kaulapan. Pero hindi ibig sabihin nun, yon ay totoong tao o totoong bagay. Yan po ay produkto lamang ng ating imahinasyon.
Lalo na kapag creative yung ating mga isipan, mas lalo tayong nakakakita o nakakabuo ng iba't ibang mga bagay o tao sa paligid natin. So yung sinasabi na God's hand o kamay ng Diyos doon sa kalawakan, yan po ay pareidolia. Ibig sabihin, nakakita lang tayo ng parang kamay ng tao doon sa kalawakan. Pero hindi ibig sabihin yan, yun talaga ay totoong kamay. At yun nga sinasabi na yun ang kamay ng Diyos. Alam naman natin na yung ating Diyos, wala siyang physical na katawan tulad nating mga tao. Sinasabi po ng Biblia na yung ating Panginoong Diyos, siya ay espiritu. So kapag sinabing espiritu, wala po siyang laman at wala siyang buto. Wala siyang physical na katawan tulad natin. Basahin natin yung John chapter four verse twenty-four. Ang Diyos ay espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa espiritu at sa katotohanan. Yan po yung sinasabi ng Biblia patungkol sa ating Panginoong Diyos. Siya po ay espiritu. At kapag sinabing espiritu, hindi po siya nakikita. Siya ay invisible. Basahin natin yung John chapter one verse eighteen. Kailan may wala pang taong nakakita sa Diyos, ngunit ang natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama ang nagpakilala sa Ama. Ito rin po yung sinasabi ng Diyos sa Exodus chapter thirty-three verse twenty. Ngunit hindi mo maaaring makita ang aking muka, sapagkat tiyak na mamamatay ang sino mang makakita niyon. Kung yung Diyos pala natin ay espiritu, na yun nga sinasabi ng Biblia, hindi siya nakikita, siya ay invisible, bakit meron tayong mababasa sa Biblia na sinasabi, meron siyang kamay, meron siyang paa, meron siyang muka, at meron siyang iba't ibang parte ng katawan ng tao? So ano po bang ibig sabihin nun? Para mas maintindihan nyo po, sa pag-aaral kasi ng Biblia at theology, meron tayong tinatawag na figure of speech. Ibig sabihin, kapag sinabing figure of speech, hindi ito literal. Sa Bible, meron tayong figure of speech na tinatawag na anthropomorphism. Ang ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, yung Diyos natin na espiritu, nilalagyan natin siya ng katangian ng tao. O kaya man, anumang meron yung tao, tulad na lamang ng pisikal na katawan. So ginagawa natin yon kasi nga para mas maabot natin at para mas makilala natin yung ating Diyos sa level natin bilang mga tao. Kasi nga mga kapatid, hindi natin kayang abutin yung Diyos kasi nga siya ay espiritu at siya ay makapangyarihang Diyos. Tayo po ay mga tao. Mahihirapan po nating abutin yon. Kaya yung mga author ng Bible, ang ginawa nila, nilagyan nila ng katangian o kaya man pisikal na katawan yung ating Diyos para mas maabot natin yung ating Diyos. Kaya may mga makikita tayo sa Bible na bagamat yung ating Diyos, Espiritu, nakakapagsalita siya, nakakahawak siya, nakakarinig siya, nakakaramdam siya, at kung ano pang meron na nagagawa physically yung mga tao. Pero hindi porket nilagyan natin ng katangian o parte ng tao yung ating Diyos, ay ibig sabihin meron ng physical na katawan yung ating Diyos. Sabi ko nga po sa inyo, ito ay figure of speech lamang. Nilalagyan lang natin ng physical na katawan yung ating Diyos o katangian yung ating Diyos tulad ng tao para maintindihan natin siya. So para mas maintindihan nyo po mga kapatid, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Ngayon minsan sinasabi natin sa hangin, sumisipol yung hangin. So bakit natin sinasabi na sumisipol yung hangin? Ibig sabihin ba nun, merong bibig yung hangin para sumipol? Hindi po mga kapatid, gumagamit lang tayo ng figure of speech para sabihin na yung hangin, malakas yung ihip, na merong tunog yung hangin. Sa totoo lang, hindi naman natin nakikita yung hangin, pero sinasabi natin na siya ay sumisipol.
So ang ginawa natin, nilagyan natin ng parte ng tao yung hangin, bagamat di siya nakikita, para mas maintindihan natin kung anong meron doon sa hangin. Na yun nga, malakas yung ihip. So hindi porket sinabi natin na sumisipol yung hangin, ay meron ng bibig yung hangin. Yun po ay figure of speech lamang na ginagamit natin para mas maintindihan natin kung ano nga ba yung hangin, kung anong meron doon sa hangin. Ganon din po sa ating Diyos. Yung ating Diyos, Espiritu, hindi natin siya nakikita. Pero nilalagyan natin siya ng katangian ng tao o parte ng tao para mas lalo nating maintindihan. Para mas maabot natin yung ating Diyos at para mas malaman natin kung sino siya. Kaya makikita natin sa Bible, nilalagyan ng parte ng katawan yung ating Diyos para nga mas lalo natin siyang maintindihan. Ito po yung ilang mga verse na nagpapakita na bagamat yung ating Diyos espiritu, pero nilagyan ng parte ng tao o kaya man katangian ng tao para mas maintindihan natin yung ating Diyos. Halimbawa na lamang sa verse na ito, pinakita na yung ating Diyos ay may kamay. Basahin natin yung Exodus chapter seven verse five. Makikilala ng mga Ehipsyo na ako si Yahweh kapag natikman nila ang bigat ng aking kamay at inilabas ko sa Ehipto ang mga Israelita. Kung babasahin din natin yung Bible, makikita natin doon na yung ating Diyos, meron din siyang paa. Basahin natin yung Isaiah chapter sixty-six verse one. Ito ang sabi ni Yahweh, ang aking trono ay ang kalangitan at ang daigdig ang aking tungtungan. Sinasabi rin sa Bible na yung ating Diyos, meron siyang mata at meron siyang pandinig. Basahin natin yung Daniel chapter nine verse eighteen. O Diyos ko, pakinggan po ninyo kami. Masdan ninyo ang masaklap naming kalagayan at ang pagkawasak ng lungsod na nagtataglay ng inyong pangalan. Marami pa pong sinasabi yung Bible patungkol sa ating Diyos na Espiritu na nilagyan ng katangian ng tao o kaya man physical na katawan. Pero mga kapatid, di ibig sabihin nun ay literal na merong katawan tulad ng tao yung ating Diyos. Kasi nga malinaw, ang ating Diyos ay Espiritu. So hindi po yun mababago. Bukod sa figure of speech na yan na ginamit natin para mas makilala at para mas malaman pa natin kung sino yung Diyos, ang maganda po dito, yung ating Panginoong Jesucristo, nagkatawang tao po siya dito sa lupa para mas malaman pa natin kung sino yung Diyos. At hindi lang yon, para mas makita natin yung Diyos na hindi nakikita. Basahin natin yung Colossians chapter one verse fifteen. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Napakalaking tulong po no na yung ating Panginoong Jesucristo na Diyos nagkatawang tao dito sa lupa para makita natin yung Diyos, para mas makilala pa natin kung sino yung ating Diyos. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, mas lalo tayong napalapit sa ating Diyos. Ngayon mga kapatid, bagamat di nyo nakikita physically yung kamay ng Diyos, pero lagi nyo tatandaan na yung kamay ng Diyos, yan yung palaging tutulong sa inyo kapag kayo ay nangangailangan. Yung kamay ng Diyos, yan yung magre-rescue sa inyo kapag kailangan nyo ng tulong. Hindi lang po yun, yan yung magbe-bless sa inyo. Yung kamay ng Diyos yung magpapala sa inyo sa lahat ng aspeto ng buhay nyo. Yung kamay din ng Diyos, yan din yung magpapagaling sa lahat ng klase ng karamdaman na meron kayo. Yung kamay ng Diyos yung aabot sa inyo kapag kayo ay nalalayo sa Kanya. Yung kamay ng Diyos yung magagayad sa inyo kapag kayo ay naliligaw ng landas. Magtiwala lamang po kayo sa Diyos. Dahil kapag nagtiwala kayo sa Diyos, lagi na andyan yung kamay ng Diyos para gabayan kayo, para tulungan kayo. At hindi lang yon, para bigyan kayo ng kalakasan. So lagi nyo pong tatandaan Na yung kamay ng Diyos, makapangyarihan yan. At kapag kasama nyo yung ating Diyos, hindi kayo pababayaan ng Diyos at hindi kayo iiwan ng ating Diyos. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.